May nagtanong sa akin, "Hello sir, may tanong lang po. May utang po kami sa OLA at hindi pa nababayaran hanggang ngayon dahil gipit pa. 1 month na po. <clears throat> Nag-text po sila na ipablatter daw po at ipabarangay kami para makabayad. At kung hindi, na may gamit na kukunin sa amin equal doon sa inutang na 5,000. Totoo ba yon? Maraming salamat po, boss." Okay. Sa lending kasi, no, tsaka sa financing, po pwede naman talagang magpa-blatter sila. Kaya lang nga, kasi nga, malalaking kumpanya, pag malalaki kasing kumpanya, hindi na sila ini-entertain sa barangay, eh, no? So, doon pa lang, medyo malabo na, no? At sinasabi nila na paano daw, may kukunin na gamit sa inyo katumbas nung inutang. Bago nila magawa yon, kasi garnishment ang tawag doon, no? Garnishment of asset, no? Bago nila magawa yon, eh, kailangan munang may court order, no? So, para sila magka-court order, kailangan nilang magdemanda. So, para sila makapagdemanda, kailangan sumunod sila sa proseso. May proseso po kasi yun eh. Hindi ho basta-basta na makakapagdemanda po sila, no? Kagaya po nun sa inyo, small claims po ito kasi po less than 1 million itong nahiram nyo sa OLA, no? Ang ano ko na lang o payo ko na lang is dumulog ho kayo sa ating mga kinauukulan, no? Pwede kayong lumapit sa SEC po, yan, no? Tapos sa BSP pwede rin po. Pag may breach naman po sa privacy ninyo sa National Privacy Commission, pagka kayo naman po eh ano may kumbaga may cyber libel or cyberbullying, pwede po tayo sa ano sa PNP Anti-Cyber Cybercrime Group, no? At sa NBI Cybercrime Division. Pwede po kayong dumulog doon, no? At isa pa po eh dumulog kayo sa abogado, no? Para po kumbaga makapag bigay sila ng abiso kung ano man po yun pwede niyong gawin, no? Kasi po pwede niyo po silang sampahan ng harassment, no? I hope po na nasagot ko yung inyong tanong, no, at nakatulong kahit papaano, no? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Po. Sa ngayon, yun lang.